Ito mga kapispis ang ginagawa kong kulungan sa gilid ng bahay para sa breeding ng mayang pula. Ayan. Yan sa plywood, yun yung ano nila, nest box. Tingnan natin dito sa loob. Ito mga kapispis sa loob ng bahay. Bale yung labas yung kulungan. Sa gilid ng bahay yung kulungan. Sa pagitan ng dalawang bahay. Ayan. Ito yung nest box nila. Bale tatluhan. Ayan. Yan mga kapispis, hindi ko pa tapos gawin yung kulungan. Dito ko kasi nilagay yung mga bato-bato ko dati, kaya pinull out ko, nilipat ko sa ibang kulungan. Ayan. Ito na ngayon mga kapispis. Ayan, ginagawa ko. Ito mga kapispis, tapos ko nang gawin yung kulungan. Ayan. Ayan yung tubig nila. Ito yung pagkain. Lilipat ko na lang sila mamaya mga kapispis. Dalawang pares, apat na piraso. Alright. Ito mga kapispis, may marking na kulay white. Leg band number three, babae. Nasa ano na to, nung April pa to na pinanganak. Siguro mga nasa nine months na. Yan, lipat ko na siya. Ito mga kapispis, dito ko siya padadaanin. Ayan na siya mga kapispis. Ito naman mga kapispis, may marking na blue at pink, lalaki. Ito yung kapares nung may marking na kulay puti. Nakuha ko to dati nung ano pa, nung July. Ayan. Ito yung pinakabata sa kanila. Pasok ko dito ulit. Dito padadaanin.
Ayan na siya mga kapispis. Dalawa na sila. Ito mga kapispis, may marking na kulay pula sa kanan. Nag-breed na ito dati, nagkaitlog na ng dalawa kaso pinipisa ng lalaki. Kasi first time nila mag-breed. Kasabayan lang to ng marking ng kulay puti. Magkaedad lang sila. At yung panghuli ay yung lalaki. Nasa one year old na yun nung October. Ito, lipat na natin siya. Babae ito. Kulay puti. Uh, kulay pula yung leg band. Apat lang yan sila, dalawang pares. Ito mga kapispis, yung one year old may get nung October lang siya nag one year old. Ayan. Kulay pink naman yung marking niya sa kaliwa. Ito yung pinakamatanda sa kanila. Ito, ito yung nakapag-breed na. Kapares niya yung may marking na kulay pula. Uh, so, pinipisa nila yung itlog. Hindi pa marunong. Pasok na natin siya. Ayun. Yan na sila mga kapispis. Yan na sila mga kapispis. Naninibago pa. Kasi bagong kulungan, medyo malawak. Mag-enjoy yan sila mamaya. Alright mga kapispis. Alright. Silang apat na lang yung natira mga kapispis. Yung iba kasi nangamatay na, dinapuan ng sakit. Buti na lang naibukod ko pa sila. At sila na lang yung ibe-breed ko. Simula na kasi ng breeding season ng mga mayang pula. Uh, January hanggang October mga kapispis. Kaya dito ko sila nilipat sa maluwag na kulungan para mas baybayan natin kung mag-breed ba sila dito ng maayos. Ito yung dalawang female ko nung maliit pa sila, yung kulay white tsaka red yung leg band sa kanang paa. Ganyan sila dati nung maliit pa sila. At yung iba nilang kasama dyan nangamatay na, na dinapuan ng sakit. Sila na lang dalawa yung natira. At ito naman yung dalawang male na magkapatid. Isa na lang yung natira, yung may leg band ng kulay pink sa kaliwang paa at nag one year old na sa akin nung October. Yung kapatid niya ay nakawala dati nung nililipat ko ng kulungan.
Ito yung female na may red leg band mga kapispis sa kanang paa. Nag-breed na ito dati kaso pinipisa nung male na kapares niya. Tingnan nyo yung isang male mga kapispis. Ganito siya pag ano pag pag humuhuni. Ganito yung behavior ng isang male na mayang pula. Pag sa female naman, hindi sila humuhuni ng ganyan. Ito siya yung male mga kapispis, yan. Yung may kulay pink at blue yung leg band sa kaliwa. Anim na piraso yan sila dati, kaso siya na lang yung natira kasi nagkasakit nga yung iba niyang kapatid. Nililigawan niya yung dalawang female mga kapispis, pero sa tingin ko yung puti yung magiging kapares niya. Yung may puting leg band kasi nung ano pa yan pinanganak nung April at hindi pa nakakapag-breed kasi hindi pa nagkaroon ng kapares. Pero itong may red na leg band, yung dikit ng dikit sa kanya tuwing humuhuni siya. Ito yata yung magiging kapares niya, baka lilipat ng partner ito. Yung magka-partner talaga mga kapispis ay yung may leg band na kulay red tsaka yung leg band na kulay pink. Ito sila mga kapispis. Paano naman natin malalaman kung male or female ba ang isang mayang pula base sa kanilang mga appearance mga kapispis? Ganito lang kadali mag-identify ng male or female mga kapispis sa isang mayang pula. Tingnan nyo maigi mga kapispis yung pagkakaiba. Itong bandang kanan natin ay yon, yan yung female. Kung napapansin nyo sa kanyang dibdib, meron siyang gap. Yan yung palatandaan na siya ay isang female. Ito yung gap na sinasabi ko mga kapispis, yung minarkahan ko ng kulay yellow. Ikumpara mo sa kaliwa mga kapispis na isang male. Ayan. Kung titingnan mo yung kanyang dibdib, halos wala kang makikita na gap mga kapispis. Yan naman yung male na mayang pula. Tingnan nyo ng maigi mga kapispis para hindi kayo, kayo malito pag meron kayong ganyang alaga. Tandaan nyo lang lagi mga kapispis na pag humuhuni yung isang mayang pula, yan yung lalaki. Gaya nitong nasa video ko. Tsaka yung pinakita ko kanina kung paano malalaman base sa kanilang appearance. Sana may natutunan kayo mga kapispis. Sana mabilis na silang makapag-breed mga kapispis para maparami natin sila.
Minimum na itlog nila mga kapispis, tatlong piraso hanggang sa seven na piraso. Kaya nilang buhayin yung pitong pirasong inakay nila. Yan yung napansin ko sa mga mayang pula pag nagpapugad sila sa wild. Apat hanggang pitong piraso na inakay mga kapispis, kaya nilang buhayin sa wild. Alright mga kapispis, hanggang dito na lang yung video ko. Sana may